Hello po, Pastor Movel Velasco po. Magandang oras, magandang hapon. Eh, malamig ho rito sa bundok ngayon. Kaya nagpapaano po ako rito sa may apoy. Uh, galing lang po natin dyan sa ating trabaho. At so, isang visitation din sa ating radio ministry po sa taas. Kaya ayun, habang kakape. <coughs> Sagutin ko lang po yung tanong ng isang kapatid kasi malapit na po yung Kasalang Bayan dito sa bayan po ng Santa Fe. Eh, yung tanong niya, uh, okay daw po ba ang Kasalang Bayan sa ating po mga mananampalataya? Kung so okay naman po, okay naman po. Wala naman po akong problema dyan kasi hindi naman po kasalanang mortal na pag kayo po ay kinasal dyan, eh, kasalan na kayo. Hindi naman ganun. Kung sa okay, okay po yan. Pero bilang isa-isang matured Christian, ano po, ang Kasalang Bayan po kasi, eh, pagtitipid yan, naintindihan ko yan. Okay, economics yan. And uh, of course, uh, pa, remedial po yan eh, sa mga hindi nakapaghanda talaga. Uh, especially talagang pumasok sila sa sitwasyon na talagang walang-wala. Wala naman pong problema dun. Pero sa isang taong may respeto ka sa pag-aasawa, may respeto ka sa iyong sarili at pinaghahandaan mo ito, alam po ninyo, kung pwede lang po, sa akin lang naman, mas maganda na rin po yung talagang pinaghahandaan na kasal. Hindi naman kailangan in grande, hindi kailangan magarbo siya. Pero bilang believer, uh, sa inyong mga young people namin at sa mga, nasabi ko naman po sa simbahan na bilang magulang ng mga mananampalataya, uh, hindi ho namin ina-advise talaga ang uh, mass wedding uh, para po sa atin. Uh, yun na lang po ay, uh, ginagalang ko na lang po kung yung iba sa inyo ay uh, pinili ho yan dahil nga nagtitipid. Ano, nagtitipid po sila. Hi April, <laughs> nasa San Jose City siya. Eh, mabalik ko sa ano, kung nagtitipid kayo at talagang wala nga, eh, wala ho tayong ano dyan, wala ho tayong tutol. At uh, kung talagang napasok na kasi sitwasyon na ganyan. Pero sa mga iba na pwede pang maghanda at pwedeng paghandaan talaga, ay bilang matino-tino at uh, matured po na naiintindihan po ang kahalagahan po ng marriage at respeto sa family ng bawat isa. Actually, kahit nga simple lang na sa bahay na lang po nyo, sa atin naman sa tribal people, pwede po yun eh. Hindi naman kailangan required sa atin na dito sa simbahan. Eh, sa grupo natin, hindi ho ganon.
Pero basta ang akin po ay uh, hindi ko talaga ina-advise po yan. Yung mass wedding para sa lahat. Bagamat allowed po at inuunawa natin at uunawain po siyempre. Pero sa inyong mga believer, sa mga kabataan, eh bago nyo kasi pasukin yan, bago nyo bigyan ng uh, bago nyo bigyan ng ano ay uh, gamitan nyo ng paghahanda sa buhay. Ano, hindi yung basta-basta na lang pasukin ang isang sitwasyon tapos eh minsan pa nga ay nagagamit pa nga yan sa mga political ano. Ay, hindi maiwasan yan. At kailangan po natin na intindihin na ganoon nga ang tinatakbo ng mga sitwasyon na ganyan. At minsan pa nga, ang papansin ko sa mga munisipyo, no, ay yung mayor pa nga po ang naghahanda eh. Kasi siyempre may pondo naman yan. At tinatanaw na utang na loob naman yan ng mga tao. So, anong inaasahan natin? So, ulitin ko sa mga kapatiran, uh, ito advice lang, na kung kaya din lang naman ninyo at kaya niyong ipaghanda o paghandaan at uh, bigyan ng respeto inyong mga sarili at yung inyong mga maturity, ay uh, huwag po tayo doon sa mass wedding. <laughs> Peace po tayo. Hindi ko kayo inaaway. Ang akin lang po ay, uh, dahil nagtanong ka kapatid, at uh, kanina uh, nagme-message kayo, ay uh, binibigyan po namin kayo ng uh, ano, karapatan magpasya. Siyempre, sarili nyo yan. Ang akin lang sana, especially sa mga kabataan, ulitin ko, paghandaan nito at huwag gawing parang ma- mababaw na pananaw sa uh, pag-aasawa. Pwede naman palang remedyohan lang eh. Pwede lang naman palang si mayor na nga sumagot eh. Pwede naman palang ganito lang, ganun. Huwag. <laughs> Ay, salamat sa mga nakipanood ngayon, uh, pamangkin Leona and Melanie Palay Tonse. And salamat sa mga manunod pa nito. Basta ulitin ko, sa J F M I, sa Evangelical Church na grupo natin, ay uh, hindi ko kinoconsider na option ninyo yung mass wedding, kung pwede lang. <laughs> Opo. Ay, pwede ko naman kayong kasalin. Kahit lang kayo, tatay, nanay nyo, apat lang na witness, kahit nga walang bayad eh. Kahit nga kape lang eh. Kung gano'n natin tingnan yan. Pero gusto nating tingnan po ng mas malalim pa ang kahulugan po ng marriage. Kung bakit po natin ito binibigyan ng halaga. Kung bakit po natin ito binibigyan ng lalim at bigat. Hindi po para lamang makakuha lang ng papel, kundi ano ho ang pagkatao natin. Gaano tayo kalalim sa pangunawa.
Especially sa mga tinagu-, na, na, tinaguriang Kristiyano. Dahil tataka ako minsan, pati mga parents nga na sinasabing mananampalataya, sila pa nga ang nag-uudyok sa mga bata na doon daw ikasal. Especially pag tao kayo ni mayor o kaya tao kayo ng mga politiko. Huwag ganon. Minsan maawa din kayo kay mayor. Kasi uh, nabibigatan din yan, pero wala siyang magawa. So ulitin ko, hindi ko sinasabing masama yan. But uh, legal yan eh. Karapatan yan ng ating mga mayor. At mandato nila yan eh. Na kasalin talaga ang mga dapat kasalin. At uh, ang akin lang, dahil nagtanong ka kapatid, sinasagot ko lang yon sa context natin sa ating simbahan na hindi natin ito pinipigilan, hindi natin sinasabing bawal, hindi natin sinasabing masama. Ang sinasabi natin, asan yung maturity natin sa ating pangunawa sa salitang kasal. God bless you po.